Tirada mo na ba kayo ganito? Supo sini ba? O gisaw, isda na gisaw ang tawag po yun sa kanami. Yan o. Yan o. Di, meron pa dito. Yan o. Yan o. Namukot tayo ngayon. Yan. At ito na yung ating nakuha. Yan o. Yan. Yan. Parang buhi-buhi pa yan. Ang atin sa atin pala yan, ah, sasabawin. Yan. Nag-ano na tayo dito. Yan. Ah, ating sasabawin kasi yan. Napakasarap ng sabaw nito dahil na press na press. Yan. Mm, sabaw. Yan. Ah, siyempre, ah, lalagyan natin yan ng puso ng saging. Yan. O, puso ng saging yan. Napakasarap yan. Tinula na may puso ng saging. At saka hindi rin magpapahuli yung ating ah, talong at saka okra. Ayan, napakasarap nito na sabaw nito. Yan, oh. Mm. Wash up mga kalumad. Ah, ngayon ang mga araw nito mga kalumad, ah, punta tayo doon sa ating area. Ito na mga ating hiraminta mga kalumad, atin ang kinarga. Yan oh, mm, papunta na din sa atin. Ah, dinala niyo yung aking bobo dahil ah, itataan natin at merong tao dito na nag ano nito, nag parang naglulo. Ah, papunta na tayo sa ating spot. Yan, pinaandar ko na yung ating pambot dahil maganda naman ang ang takbong ng panahon ngayon. Pagdating dito sa ating spot ay tinaan ko na yung ating uh, pukot. Yan oh, yan oh. Kung nakita nyo yan, yan mga kalumad oh. Hindi ko na nabidyohan pagtaan, baka mabasa yung ating cellphone, patay tayo dyan, hindi na tayo makapag-vlog. Yan. At ating linalapitan dahil atin ang parang merong nahuli at ito nga talaga hindi tara, hindi talaga nagpahuli itong gisaw natin. Yan oh. At saka meron pa dito, ayan, ating sasabawin yan dahil uh, higop tayo ng sabaw. At meron pa dito, ayan, napakasarap nito, ayan. Ah. Yan, meron pa nito, oh, yan oh, napakasarap nito. At pagkatapos ay kinarga ko na sa aking baroto at ito na yung ating nahuli. Yan, napakasarap yan, sasabawin talaga natin yan, yan oh. At ito na aking nang linagay nito sa aking tapahan at ito na yung ating mga lamas, mga ingredients natin dyan. Yan oh. Ah, yan oh. Mm. Ito dito tayo. At pagkatapos ay nag-urok na ako dito. Yan oh, nag-urok na ako. At ilalagyan ko na ng tanglad at saka kamatis, yung kanato sinabaw. At ito yung ating lalagyan natin ng uh, luya. At hindi pa huli yung ating sibuyas or bombay. Yan, napakasarap talaga nito. At saka itong ating atsal. Yan oh, mm, lalagyan din natin ng atsal. At pagkatapos ay nagsubo-subo na. Yan. At ihalo na natin yung kanato, uh, isda na ihinlo nato, na kinuha nato, gaya na, na pinukutan na mga gisaw. Yan, napakasarap nito. Mm-hmm. Yan. Ah. Pagkatapos ay lalagyan natin ng puso ng saging. Yan. Parang napakasarap talaga nito. Yan. Mm, mm. Yan. At hindi na magpahuli mga kalumad, ay lalagyan natin yan ng Lalagyan natin ng puso ulit. Ayan, yan oh. Ayan, napakasarap. Dalawang puso pala yung na- nailagay natin kanina. Yan, at siyempre at ating lalagyan ng ating talong at saka okra. Yan, napakasarap nito. Mm, yan, lalagyan natin. Yan. Pagkatapos, at lalagyan natin yan ng ah, si, ah, siling verde. Oh, yan, oh, napakasarap yan. Mm. At pagkahuli, ah, hindi naman mapahuli yung ating kangkong o tangkong. Napakasarap nito. Parang puno-puno talaga yung kanato, ah, kaldero nga ni mga kalumad, at ating lalagahan ating dahil dahil na parang nagugusla na ako at nagugutom na talaga ako yan. Ating munang lalagahan at ating susudunan. Yan, at bukal-bukal na mga kalumad yan, oh. Napakasarap ng amoy. Mm. Ah, lalagyan natin ng asin. Yan, titimplahan natin yan. Lalagyan natin ng asin. Yan, lagyan. At siyempre, ah, ito ang ating Ajinomoto or vetsin. Ah, lagyan natin, konti lang. Pagkatapos ay hinaon ko na. Yan, dahil luto na. Dito na ako sa aking tapahan at ito yung ating suka. At gagawa tayo ng sasa sasahan dito sa ah, sausawan ba, sausawan. Napakasarap itong ating ah, sasahan. Ah, yung ating panghimagas na saging pala mga kalumad. Yan, oh, mm, dito na mga kalumad, oh. Kinuha na ako mga kalumad. Yan, ito. Yan, ito, oh, ito. Napakasarap nitong isda na to. Press na press talaga mga kalumad, oh. Yan, oh. Mm, napakasarap nito. Yan, mm, lagay natin. Ah, yan. Plano ko kanina mga kalumad ay ating ah, kikilawin, no? Dahil na uh, presko na presko. Dahil ah, ah, talagang pangmadalian talaga, hindi na hindi na ako nakaano, hindi ko na, na makilaw. Ang kanato na lang ah, sasabawan. Lalagyan natin yan ng kangkong at saka yung puso ng saging. Yan, napakasarap nito. Yan. Mm. Yan. Kain mga kalumad. Napakasarap. Yan, kain. Di ka talaga magmamahay pag masipag ka lang dito mga kalumad. Talagang mabubungkag talaga yung mga bahaw dito sa kanami. Yan, oh. Mm. Ito, oh, yung ating puso ng saging. Napakasarap yan. Mm, yan. Unang subo mga kalumad sa inyo. Kain!
Mm.
Mm, yan mga kalumad. Napakasarap yan. Mm, sobra.
Um. Mm. On. Ramado. Talong. Sarap ng sabaw. Mm.
Mm. Mm. Mm. Sarap. Mm. Kangkong. Kangkong mga kalumad, kangkong. Mm. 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 Ah, dami to. Mm. Pahimagas. Mm. Ging. Mm.